Yo, what's up mga idol? For today's video nga pala, pupunta tayo sa aking fish pond para magpakain ng lapu-lapu at mamingwit na rin. Para mayroon tayong ipaulam sa ating mga bisita. Mga katrabaho ko nga pala ang aking mga bisita. Papatikimin natin sila ng the best luto ng lapu-lapu, mga idol. Bali, ang pinapakain pala namin sa lapu-lapu ay mga isda din na hinati-hati lang. Bali, ang mga kasama ko nga pala ang aking tatay at ang aking katrabaho. Tara, samahan nyo kami sa aming pupuntahan sa fish pond. First time ko lang din makita yun, mga idol. Tara, samahan nyo kami, mga idol, let's go. So yun mga idol, kahit mga bata dito, marunong na dumiskarte. Punta lang sila sa tabing dagat, kukuha na sila ng mga shell, may pang-ulam na sila. Basta masipag ka lang dito mga idol, hindi mo poproblemahin ang ulam. Mababaw lang pala ang tubig dito ngayon mga idol kasi low tide.
Ay ta, sa bungad.
Alright. Ito na yung ating fish pond. So yun mga idol, nandito na nga pala kami sa aming fish pond. So yun, tatabi lang ng aking tatay para makaakyat na tayo. So yun mga idol, ito pala ang aking fish pond. First time ko lang din pumunta dito at makita. So bali, i-upgrade din natin to mga next month. Tsaka magdadagdag tayo ng mga similya sa December pag-uwi din natin para tayo na mismo ang gagawa dito. So samahan natin sila. Yun mga idol, ang daming ng fish pond dito. Kanya, may mga may-ari din yan. So ayun, papakain na tayo at mamimingwit na rin tayo mga idol. So ayun, panoorin nyo na lang kami kung paano kami mamingwit at magpakain. Para
Ano ba sila kita?
Ay, maliliit ito. Hindi malalaki.
Balitay na muna ang dagat. Diyan, idrakal. So yun mga idol, lipat tayo sa kabila, sa malalaki. Dito na rin tayo mamingwit. So yun mga idol, inaayos na nga pala ang ating pamingwit, tatay. At lalagyan na din natin ng ating pamain para makapag-umpisa na tayo mamingwit. Kukuha lang tayo ng mga ilang piraso para may ipaulam tayo sa ating mga bisita. So ayun guys.
Baba. Baba mo.
So yun, nilagdag ko na nga pala ang pamingwit at dinagdagan ko ng lubid kasi bitin. So yun, try natin kung makakakuha tayo. Alright. So ayun, papakainin muna para yung ating pamingwit na may pangkain, makain nila.
Ay.
Ayun, may isa, kuha. Angatan natin. Oh, putik ko, laki. So ayun, laki. Mahigit siguro 7 grams to 8 grams.
Lapu-lapu.
Dapat ayusin ako ano.
Tunay, stone. Sinagsa yung maisan? Hindi ka nang kalgido man. Bye-bye. Kaya tayo mo na, tay. Kaya tayo mo lang. Ay, ito, bukan. Naglawang.
Laga na lang. Balik ka na.
Ano? Yun, ito lapu-lapu ang kuha natin. Grabe. Mga 7 grams na to. Luluto natin to. Yan, ito na kalalaki yung mga ano natin. Mga pinaalagaan natin lapu-lapu. Alright. Hello. Ito si Palo. Hindi pa yan, masarap ng palo. Sweet and sour. Marunong ka nun? Alright, pang shoutout na.
Shoutout nga pala guys sa inyo. Nakatatlo kami. Ay, sorry.
So yun mga idol, nasa 2 kilo to mahigit. Tatlong piraso. Lulutuin na natin ng sweet and sour. Papatikimin natin yung mga trabaho natin na pangmayaman na isda.
Gilid, pinagilid ba talaga?
Literal.
Literal na tagilid.
What the fish?
Lapu-lapu. Fresh na fresh. Galing sa ating
Galing bukid lang ah. Galing likod bahay lang yan, boy. College fish.
Ano, fresh and sour.
Lapu-lapu from ano?
Anong luto yan?
Sweet and sour. Makatikim naman tayo na pang restaurant na mahal isda. Makatikim ng mamahaling isda.
Oo nga, mahal talaga kapag ano, Paluto ka.
Palibo isang kilo.
Yung lobster nga lang, painitan lang sa ano eh. Lagyan lang ng, pakulan lang sa tubig.
Magkano na, no?
Oo, magkano pa yung ano, kunyari 5,000 yung lobster, tapos pakukulan lang ng gano'n, 1,500 na paluto. O, di saan ka pa.
Ito, libre lang.
Libre lang sa ano lang, likod bakod lang. Saan nakakita, may fish pond sa likod ng bahay.
Fresh pa, fresh.
Oo.
Fresh from Bolinao.
Grabe naman yan.
Dapat ba pati calamares kanina?
Eh, yung calamares di, tapos na diri. Nakain na natin diri.
Marupok na kasi yung ano nun eh. Mga kawayan.
Okay lang yan, boy.
Palitan ko nga sa ano.
5, 4, 3. Hindi ba may harito? Ay, harina pa.
Ito na aming recipe ngayon.
Umpisa na natin to. Sweet and sour. Lapu-lapu, guys.
Sweet and sour.
Sarap. Para madali siya maluto sa cornstarch.
Ano gusto ko umaga?
Hindi totoo yun.
Chef, si Boss.
May cornstarch na, Bok?
Ha?
Cornstarch. So, and guys, magsi-sweet and sour tayo ngayon.
Yes, guys.
Ano natin, ship natin ngayon si Espiritu. Shout out to Espiritu, oh.
Nasaan yung ano natin sandok, Dogoy? Ano sandok? Tapos lapu-lapu, boy.
Alright.
Gisa-gisa lang, guys.
Luya muna tayo. Pero may kasamang ano. Ay, carrots.
Karot, guys.
So pala yung ship natin, no. Spirit. Pinaano muna natin para ano, subukan niya magluto ng sweet and sour.
Ay, grabe, subukan talaga, Dre.
Na pang mayaman.
Pang, ano, pang restaurant, Dre.
Pang sosyal, pang rest.
Pang restaurant, Dre.
Ano ba?
Pang restaurant.
Oh, yung halagang ano, magkano?
Tag 2 5K.
2.5 pero dito.
Ano lang, libre. <laughs>
Rekado lang yung gagastusin mo.
Ricardo gasto lang.
Alright, let's go.
Isda, dyan lang eh.
Ano masasabi mo sa ano? May ano dito? May bahay.
Saya. Balik tayo bukas.
Bukas, no? Oh, ginigisa na nga, oh.
Balik tara. Balik agad na.
Ano? Oh, ito.
Oh, lalagyan na lang yung isda, boy.
Luluto daw ng sweet and sour. Kulang na lang ng ano.
Isda.
Hindi. Pangalan niyo.
Hindi.
Yung pang spaghetti. <laughs>
Gago, hindi. Masa may suka to, saka ano eh.
Oh. Ito na yung luto ni Bok. Sweet and sour. Bok, ano Bok?
Doon tag 3 to 5K ng ano eh.
No.
Danggit.
Pwede naman. Ano ba yun?
Bukas na. Bukas mo, ano ka na, masasawa ka na.
Bukas na almusal.
Malutong eh.
Sweet and sour. Bok!
Uy, kain na kayo!
To!
Ay, yun, nalok na naman sa akin. Kahit patuloy mo lang to, okay na ako. To! To! Tara na to!
Hello!
Kakalang kayo, saan galing? Sabi ko kayo.
Ano ba?
Dito!
Ay!
Saan galing kanina?
Ha?
Saan galing kanina?
Lawan, lawan, sublak, bakit ta?
Hindi ko alam ang sambal.
Kamayin mo na lang pati. Diyos ko, diyos ko mo yung isda mag-aano.
Alright, ano masasabi niyo sa ano, luto ni Bok?
Walang katulad, mga guys. Mabuhay ka, Bok.
Sweet and sour, lapu-lapu.
Panalo. Panalo.
Ito totoo.